Monday, magluto tayo bulad. So, tatlong bulad ang aking lulutuin kasi ibigay ko sa aking kaibigan yung iba, yung isa sa akin. Yan na. Yan na guys ang aking lulutuin ngayong araw. So, nagpainit na ako ng mantika na sobrang init na init para masarap yung luto ng ating daing. Ay! Baka nandito po tayo sa taas ng rooftop. Its time is 9 a.m. in the morning. So, yan ang ating daing, ang ating lulutuin ngayon. Yan, unahin natin yung isa. Yan. Yan guys, no? So, nandito tayo sa rooftop para yung amoy papuntang taas, hindi papuntang pababa. Para yung, yan guys, ang ating guys, daing. Ayan, so sobrang lapad ng ating daing. Galing ito Pilipinas from Iloilo all the way here in Singapore. So guys, no? So, kasi masarap yung daing natin. No? Kahit daing lang ang ating ulam dito sa ibang bansa ay okay-okay na. Yan guys, so lutuin natin ito. Yan, wow! Ang gandang pagluluto natin. So, wait! Don't make noise, okay? I'm cooking here. You cannot come here because it's the cooking oil is very hot. Yan ang ating laing ngayong umaga, ang ating ulam. Yung tatlo yung niluto ko kasi ibigay ko sa isa kong kaibigan. Yan. Yan ang ating ulam for today. Morning ulam natin ito, guys. Yan, yan. This is from Philippines, Iloilo. Ang ating daing ngayon. Yan. Luto na to guys. Siguro tamang luto na ito. Yung ulo, masarap ito guys. Yan. Siguro tamang luto na ito. Baliktarin natin. Oh, ang gandang pagkaluto.
Quiet. Ayan. Quiet. You stay there. What you're doing? Where are you? Oh, you just sit there. Why? You're so noisy. I cooking. Dito tayo sa, oh, yan. Luto na to siguro. Yan. So, masarap yung daing natin. Ito ay buhay OFW tayo. Pag may paraan, makakain tayo. Dito ako sa taas ng rooftop para yung amoy paakyat, hindi pababa, hindi papasok sa loob ng bahay. Kasi ito, pag sa loob bahay na niluto, nako. Baka isang linggo, mapalayas tayo ng hindi oras. Ayan, ilagay natin muna dyan. Patuluin yung mantika. No? Pag sa loob bahay ito linuluto, nako. Quiet! Yan oh, guys, oh, lutong-luto, oh. Quiet! Masarap. Magluto ng daing sa taas ng bubong. Bubong ng bahay para yung amoy paakyat, hindi pababa. Yan na guys, luto na yung dalawa. Ibigay ko to sa kaibigan ko kasi hindi sila pwede makaluto sa loob ng bahay ng amo niya kasi wala silang bubong na gaya dito sa akin. Grabe yung mantika, oh. Itim na itim. Pag ganito pala, pag daing yung luto, yung mantika parang gasolina. Ayan. Ayan, sobrang, sobrang itim, oh. Ayan. Masarap to sa munggo. Kaso wala, hindi ako nakaluto ng munggo. Yan. Ang ating, ay, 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 ang init. Yan na guys. So, luto na ang ating daing.
Yan. So, ito ibigay ko sa kaibigan ko. Para matikman naman nila yung daing kasi pag dito tayo sa ibang bansa, masarap yung daing. Pag sa Pinas, naku, maglechon. Masarap pa to guys sa lechon. Yan. Guys, thank you for watching my daing ngayon. Yan ang aking daing ngayon. Bye! Dito ako sa taas ng rooftop nagluluto. Yan ang aking kwarto. Ito ay rooftop. Yan. Maganda yung weather ngayon. Parang hindi uulan. Yan. So, may ulam na tayo.